Kinumpirma ni A J Raval na isa na siyang ina sa limang anak, tatlo rito ay anak nila ng kasalukuyan niyang partner na si Aljur Abrenica, na tuluyang nagwakas sa mga spekulasyon kung sila nga ba ay may mga anak na. Ibinunyag ni Raval na may lima siyang anak sa kabuuan sa panayam niyang Fast Talk with Boy Abunda, nitong Miyerkules ikalabindalawa ng Nobyembre, nang tanungin siya kung totoo bang may mga anak na sila ni Abrenica. Habang tatlo sa kanyang mga anak ay kay Abrenica, pinili niyang hindi ibunyag kung sino ang ama ng dalawa pa. Actually, Tito Boy, lima na po. I have five kids, ani Raval, at idinagdag na ang kanyang panganay ay si Ariana, na pitong taong gulang na. Gayunman, ang pangalawa niyang anak na si Aaron ay isa ng anghel, na nangangahulugang pumanaw na ito. Ibinahagi rin ni Raval ang mga pangalan ng kanilang mga anak ni Abrenica, sina Icona, Junior, at Abraham. Sa naturang panayam, nabanggit din na magkakasundo ang mga anak ni Raval sa mga anak ni Abrenica kay Kylie Padilla, na sina Alas at Axel. Inilarawan pa ni Raval si Alas bilang napaka-responsable sa pakikitungo sa kanyang mga half-siblings. Ipinaliwanag ng aktres na napagdesisyonan niyang isapubliko na ang pagiging ina upang tudukan na ang matagal ng mga usap-usapan. Inamin din niyang mahirap sa simula ang pagiging ina, ngunit kalaunan ay natutunan niyang masarap sa pakiramdam ang ganitong tungkulin. Gusto ko na pong matapos at gusto ko nang magkaroon ng freedom yung mga kids, aniya. At first, mahirap po ang maging ina, syempre, pero nandyan po yung pamilya ko at nakasuporta sila. Kinaya ko naman. Ang revelasyon ni Raval ay dumating isang buwan matapos sabihin ni Abrenica na hindi pa siya handa na pag-usapan ang kanilang pamilya sa publiko. Ang magkasintahan ay naging open sa publiko tungkol sa kanilang relasyon noong twenty twenty-three.